Hi guys, wala nga kaming pasok ngayong araw kaya eto, todo kayod na naman si Ser Von. At maaga na naman ako nagising para kumuha nga ng mga paninda naman ngayong araw. Ang dami ko nga pala nakuha ang isda ngayon kasi ang dami nilang napamili ngayon. Kumuha na rin pala ako ng manok baboy kasi nakarang araw ay wala nga akong ganito. At nagpabili rin ako ng prutas na grapes kay Kenig para madagdagan yung income namin ngayong araw. Kapag may prutas nga pala kami dala guys, ay pandagdag nga rin pala to sa kikitain namin ngayong araw. Yung puhunan ko nga pala sa grapes guys ay seven fifty, medyo mahal talaga yung grapes ngayon. Yung mga isda pala namin ngayong araw ay matataas nga din kaya medyo mataas yung tinda namin ngayon. Yung mga gulay naman ay ganun pa rin yung mga presyo, may bumaba, may tumaas. So fast forward na pala tayo, nandito na pala kami sa pinaglalakuan namin sa Deca Homes. Ang buenamano namin dito guys ay sila ate, ang dami agad nila kinuha na grapes. Dito pa nga lang sa iskinita na to, tatlong kilo na agad na bawas sa grapes namin. At hiniwa ko na rin pala isang malaking tambakol guys para may mapili masuki namin na tingi-tingi. Medyo mahal nga lang to naka-slice guys kasi may mga reseko to at kailangan natin itaas para hindi tayo malugi. Pero ang kagandahan nga doon guys, ang ganda ng tambakol namin, pulang-pula. At dito nga pala guys, ay konti na nga lang yung grapes namin kasi naubos agad dito yung grapes namin. Umuulan na rin pala dito guys pero medyo mahina nga lang kaya okay lang sa amin. Wala pa naman kaming payong pero okay lang yun, ang mahalaga makakapagtinda kami. Pabawiin na nga lang namin ito sa kain para hindi kami agad magkasakit. At maya maya nga lang guys, ay tumigil na rin yung ulan pero madami pa rin kaming paninda. Pauwi na pala kami guys pero mga paninda namin medyo marami pa. Natiran pala kami ng isang kilong baboy tapos ang dami na natira naming isda. Bawi na lang kami sa sunod na tinda namin. Ayun lang, paalam hanggang sa muli.